So hello guys, kung bago pa lang, like, subscribe, comment, share, lagay natin sa playlist yan. May sulat dyan, yung playlist yung may sulat dyan, may home video, i-scroll down nyo, may home video at playlist. Yan, yung may live dyan, yung may mga sulat sa YouTube homepage. So pag-usapan natin tungkol po about sa relationship, kung ano ba talagang expectation, diba? Una muna natin yung relationship. May ano eh, mga panghalaman, pangtanim. So, ano talaga pwede i-expect para maging successful yung ano mo, relationship? Talaga, una, number one dyan, pera, spiritual, yung mga requirements dapat gagawin. Ito yung mga senaryo. Okay. Okay. So, support na rin yung channel natin. So, ang una mong gagawin po talaga, wala tayong script dito ha. Ang gagawin po talaga natin is pera, paghahanda, mahabang panahon, at maganda yung kalusugan mo, healthy ka. At yung mga senaryo ng ano ng baby, siyempre ang bago ka mag-sexuality dyan, kasal una para secure, safe. Pagkatapos, kailangan mo ng pag-aralan yung mga pagbubuntis, di ba, panganak. Hindi, para nakakatawa no, pero totoo yan. Maraming namamatay dyan kasi hindi alam or hindi nakapaghanda. Number one is yung mga food niya kakainin. Healthy foods ni baby kasi pagbuo ni baby, yung emotion, hindi magalitin, hindi stress, hindi puyat. Siyempre kailangan na masaya ang babae kasi nagbubuo ka ng bata sa loob ng tiyan mo. Siyempre check din yung mga DNA, blood type, ano pa. Basta marami ka eh, yung pag-iisip at emotion mo kasi nakadikta yan eh. Siyempre ang expectation mo, yung pag-anak, anong petsa, mayroon mga calculation kung kailan pa gusto mo ipanganak ang baby. Mas maganda talagang nakapaghanda kaysa nagdalos-dalos kasi ang nagdalos-dalos yung diretso lang, di ba? Wala sa plano. Kasi yung nasa plano, hindi naman tayo perfectionist. Kasi may sapat kang kita, kwarta, pera. May sapat kang kaalaman, kailan at saka mga dapat gagawin. Siyempre, hindi lang doon pagpapalaki ang bata, kailangan din paano magturo ng bata, magdisiplina. How to teach and train a child. Mahirap din yan, di ba? Tuloy, yung once na nag-relationship ka, nagbuntis ka, yung pagpapalaki mo ng bata at gastusin, tuloy-tuloy na yan, straight-straight na yan. Wala mo nang, ay pagod muna ako, time out muna ako, masakit ang ulo ko, puyat ako, hindi na yan. Straight-straight na talaga yan hanggang paglaki niya. Yan ang problema kung hindi tayo nakaipon, siyempre malaking problema yun. Kasi isipin niya na magagalit siya sa atin kasi wala tayong panahon, di ba? Ang anak kailangan ng panahon, babantayan mo siya. Siyempre, papakainin mo sa kanya.
Papakain mo sa kanya araw-araw, mga pagkain, mga sustansya, hindi yung mga processed food. I-train ang bata. Mahirap, makulit din ang mga bata. Akala mo, oh baby, cute-cute mo. Paglaki yan, makulit talaga yan. Expect na marunong tayo <laughs> magturo ng bata kasi hindi talaga biro yan. Hindi yan joke, joke, joke. Hanggang ano lang, kilig-kilig. Gusto natin ang mga bata kasi cute, mababait, pero mga anghel sila. Pero ang pagpalaki dyan is challenging. Paano mo ma-explain na maniwala ang bata sa'yo, susunod, at maging mabait? Is a big task talaga yan. Na hindi magbisyo, mabait siya sa pag-aaral, paano mo makapag-ipon. Pinaghanda natin siya paano maging adult person, paano lumaki na mabait at matinong tao. Siyempre, tuturuan mo sa Bible. Siyempre, ang early age ng bata, kailangan mo pagturuan magbasa. Kailangan mo siyang maraming gagawin talaga. Yung especially what to be expect, yung pregnancy, especially yung kakainin at lalo nang walang bisyong babae o lalaki. Importante yun para mabuo yung magandang bata. Siyempre, kailangan din na kailan maglinis, schedule yan, kailan maglinis, ang pagkain, mga types of food na kakainin, saan ka mamibili. Siyempre, mahirap kaya magbantay ng bata kasi habang ka nag ano ng bata, siyempre, iwan mo na saglit ang baby kasi maglinis ka sa mga bottled milk niya, yung mga bote, hugasan mo siya, hindi siya abutan ng 3 hours or 4 hours na mapapanis kasi magkakaubo ang baby. At magkasakit talaga yan, expectation, alam mo yung mga listahan ng gamot, mga nebulizer, kailangan siya araw-araw naglalaba ka ng damit, magasto. At least, hindi ko naman sinasabi hindi na mag-asawa, siyempre, o mag-anak. May matinding paghahanda yan. Mga 15 years old, 30 ka, 15 years din na paghahanda mo. Siyempre, kailangan na mag-iipon. Hindi kasi yan isang ano lang, isang isip mo lang, college na kasi ako eh, handa na natin, kaya na natin yan, di ba? Hindi nila alam na ganun pala katindi ang kailangan mong gagawin. Siyempre, paglaki ng bata, o di ba, paaralin mo araw-araw yan, ano, sa buong buhay niya kasi di mo papaaralin ng bata. Sabi ng nanay ko, papakulungin. Siyempre, dapat may kita ka, pera talaga. <laughs> Hindi pwede na wala. Kailangan din na i-rebirth, ano, registration yung baby, di ba? Oh, mana. Tapos na. Naanay pagkaon diya sa gilid. Naay pagkaon sa gilid.
Nasa kwan, sa sudanag plato. Sudanag plato. Oh, ganun po talaga guys. Pasensya na may pag ano, hingi ng pagkain sa aso namin. So, yun ang kay Oh, ganun talaga ang kailangan mong gagawin. Kailangan mo ng while naghugas ka, naglilinis, CR, paglalaba, nagpapakain ng baby, kailangan siya matulog. Tuloy-tuloy yan, straight yan, parang Olympics yan. Pagkagabi, mapupuyat ka naman kasi every 3 or 4 hours, pa, ano mo yan, pa dede mo yan. O breastfeed. Siyempre, kailangan na ng baby ng colostrum para di magkasakit yung unang gatas ng baby. Colostrum ang pangalan ng gatas na unang labas sa pagpanganak. Siyempre, kailangan mo iplano, i-ultrasound, di ba? Kailangan mo na forma ng bata, kailan, kailangan talaga pagpunta ng ospital. Oo nga. Then pagkalabas ng baby, siyempre, straight yun, 3 years. Kailangan mo siyang bubuhatin, magsanay ka na magbubuhat. May talent ka rin, hindi lang for the sake na ano lang, alam mo ano. Titingnan yung mga bata, kung ano mga klaseng mga sakit-sakit, mag-prevention, mga detection. Medyo mahaba-haba ang istorya, mahaba-haba ang istorya. Kung hindi mo alam yan, magkakaproblema ka lagi. Magkaubo, makasipon, kailangan na may chlorine ang bahay mo, naglilinis ka araw-araw. Kasi sensitive yung <laughs> baby eh. Yung paglaba ng mga lampin, kailangan na mga damit niya. Siyempre, kailangan na labahan mo, naka-stock ka lagi eh. Ganun yan. Eh, kasi siyempre, kung wala kang pera, madidelayed yan. So, siyempre, ang ibang nanay, iiwan nila sa kanilang nanay, hindi siya maganda. At kung iwan mo sa nanay, swelduhan mo talaga, bigyan mo ng mga pangailangan. Ha? Wala. Wala. Pasensya na. Ganun talaga ang kailangan mong gagawin. Kailangan mo maghanda, kailangan mo sulatin, kailangan paghanda, kailangan na yung sudan ng ulam, naubos eh. Kailangan mo siyang isipin, kailangan mong realistic tayo, magsabi tayo ng realistic. Ganun talaga ang papasukan mo. So, pag pagjojowa pa lang, pag relationship, mahirap-hirap din yan. Pagdaanan, siyempre, paano mapa-oo? Parang gera yan, <laughs> parang challenge o testing yan. Kailangan mo namang kilalanin kung sino siya, ano bang plano at gagawin niya. Ano, kailangan mo rin na hindi siya mabisyo, mabait, religious, at di lahat ng religious totoo or mabait. May iba pa kabait-baitan. May iba pretending. Yun po hinahanap natin totoong tao. Yung mga sinasabi ko, mas importante na kahit matagal man, hindi naman racing yan. Importante handa ka at alamin mo kung sino ang the right one at perfect person para sa iyo. Yung makakaintindi, yung perfect person, yung makakaintindi at nakakaunawa sa iyo. 'Di ba? Hindi yung gumagawa ng kalokohan o kasamaan.
So, medyo mahirap yan kasi madali lang masira ang tao, lalo na yung age, yung edad. Kasi mas mga matured person, mas madaling makaintindi. Depende sa quality, sa pagkatao, at saka yung family background, di nagbibisyo. Kasi sinasabi ko yun para iwas sa mga ubo-ubo, away, sa hiwalayan, magkasakit ang baby, mamatay, or para maiwas or ma-prevent yung batang may deformity. Kailangan di, ano, tawag nito, prenatal check-up ang baby. Kasi pag example, na panganak na yan, hindi mo pala i-check up yan, may mga deformity na baby na mabuo na ano, tawag nito, mabubuo yung mga ma-deform ang baby, may ibang may mga sakit. Hindi yung pagkalabas lang, okay na, na alaga mo lang. Kailangan talagang matinding investigation yan, maganda, matinding paghahanda. O parang ano lang, no, <laughs> challenging, no. Dapat may pagkakitaan kang tuloy-tuloy. Kasi yung baby is straight straight na talaga ang gastos dyan. Kailangan mo rin mag-ipon. Di siyempre, kailangan mong kasama mo na hindi mabisyo, hindi ambisyosa or ambisyoso. Yung sobrang ambisyon. Dapat sobrang iPhone 16, iPhone 20, pero yung anak walang gatas, hindi naman dapat ganun. Mas unahin talaga yung taong una-unahin nyo yung pamilya. Di ba? Kahit di man siya maganda ang mga gamit, yung pagsadaanan mo, di maganda yung mga damit mo, luluma na, instead na may ano ka na, pamilya ka nang iisipin, kailangan mo na magsipag. Siyempre, kailangan ay may panahon ka sa bata, mag-worship. Talagang matinding trabaho yan. Hindi siya hindi naman tayo na ayaw na, pero yun talagang dapat natin gagawin sa atin lahat. Talagang kung papasok ka, medyo matindi-tindi na ngayon. Lalo na kailangan mo mag-budget ng pera at mag-limit sa gastos-gastos. Yun na talagang iba-iba, iba na yung expectation mo, iba na yung mga gagawin mo. Maaga ka nang gumising, matagal ka nang tumatulog, kailangan mo magmamadali lagi, kailangan mo maghanda ng ano, baby lang yun. Pag lalaki, dapat malaki-laki ang sahod. Hindi naman dapat pag relationship buntis agad din, nag-expect ka lang sa sahod, yun naman ang normal or casual. Pero actually yung normal, hindi talaga siya normal. Yung mga diretso buntis agad, na pakasal na lang din. Pagkatapos yung hindi klaro ang foundation, maghiwalay lang din. Hindi klaro ang foundation, yung hindi mo siya kilala kung sino siya, kung may pagkakitaan ba siya, nakita mo may bisyo yan. Yun ang klaro, yung taong o sitwasyon na walang klarong foundation or solid foundation. Religious ba siya? Siyempre, importante kilala mo, at mas maganda kilala mo yung kasama mo. Hindi po na matino, maayos, katotoo.
Mahirap nang papasok-pasok ka sa relationship, kilig na kilig ka, pero mangloloko pala yan, madaming scammers. O, yun importante na yung lalaki at babae na hindi ka iiwan hanggang sa huli. O, yung tapat ba, yung sa mga trials, ay sorry, sa mga trials, yun ang pinakamahirap gagawin. Yan ang expectation sa relationship. Kailangan mo na may mga mineral water sa baby. <laughs> Oo, combine-combine yan, yung mga vitamins. Dapat alerto ka sa paglinis sa mga gamit. Malinis yung lugar araw-araw kasi may mga bacteria, germs, di ba? Pero oh, schedule talaga yan. Yung paglalaba, yung mga damit, kailangan mo ang lugar mo. Basta marami, magpupuyat ka. May mga night shifter ka, eh, mga ka-shift mo, eh, magpapalit sa matulog ka. Siyempre, parang bigay mo na yung sarili mo lahat para sa baby mo. Para mapalaki mo siya. Paglalaki naman niya, tuturuan mo siya na magbasa, yung tamang ugali. Siyempre, momonitor mo paano magdisiplina, it's a challenge. Pag pupunta mo naman sa school, may mga away, mga meeting na naman. Talagang tuloy-tuloy ang istorya. Dapat kung papasok ka, dapat marami ka talagang pera. Hindi ibig sabihin na may baby ka. Magkasakit talaga yan. Maraming mga sakit yan. Mababa lang yung 10,000 mo dyan sa gamot lang sa bata. Every sakit. Siyempre, kailangan mo na yung pagkain. Yung importante yung pagbuo ng baby. At kailangan mo alam mo yung dapat gagawin. Diba, ano pangalan, naka-register. Dapat masipag ka na. Dapat alam mo na yung gagawin. Yung mga pwede expectation. Yung baby, lagi magsisigaw yan. Lagi maglakad-lakad yan. Dapat kailangan mong bantayan yan kasi every second. Yung pamangkin ko dati, bata siya, mga 2 years old. Muntik na lunod, kunting, kunting iwan lang. Kunting saglit lang, ganun, no? Pagkalingon ko lang na ano na, napunta na sa ano, malikot talaga ang mga bata. Kailangan talaga din na ano ka, painumin mo ng tubig ang bata, yung likod niya. Pulbusin mo yung ano, dry yung likod niya. Kailangan mo palitan every 3 hours. <laughs> Ganun ka-training yan. Kala nilang biro-biro, ay baby, oo, okay naman. Pag maglukit, ano yung na bata, nasa Jessica Soho, yung natusok lang niya ng outlet, patay ang bata. Ganun na kabilis. Pag ano naman, yung journey ng bata, syempre kailangan mo ipapaaral yan. May mga ugali talaga yan. Matindi yan, parang dragon din yan. <laughs> Siyempre, kung hindi ka matapang, dapat leader ka. Dapat may ano ka, ay design ka anong dapat mong gagawin. Siyempre, iba talaga yung may armas ka at training compare yung Kung pupunta ka, wala kang alam, wala kang gamit, wala kang pera, wala kang taong pagkakatiwalaan o malapitan. Eh kung asawa mo di makatiwalaan, masasaktan lang ka, may stress ka lang. Kasi tuloy-tuloy ang gira talaga dyan, yung gira sa pera, sa relationship. Tuloy-tuloy yung gastos, tuloy-tuloy yung gawain. Di talaga matigil-tigil yan. Yung baby talaga, malikot talaga yan. Puro galaw na galaw yan. Magkaubo-ubo yan, sipon-sipon. Minsan, check mo yung pag-position ng pagtulog niya. Maraming aspect yan. Marami yung titignan. Yung paano mo siya i-train, yung mga bedsheet, marami kang mga i-reserva <laughs> dyan. Yung mga damit, siyempre depende sa paghahanda, kailangan ang baby may nakabantayan, may nakabantayan. Kasi narangan namin yung pintuan dati sa pamangkin namin dati sa kwarto. Kasi lulusot ang bata, yung maglalakad na siya, magka-crawl, lalo na maglalakad na. At lalo nang may mga gusto, magsisigaw na ang mga baby. <laughs> Ang bata din, ang asawa mo, galit na galit, <laughs> puyat na puyat din ang iba. Lalaki, libog na libog lang isip eh, di ba? Hindi nila inisip ang sacrifice ng babae kung gaano kahirap. Sabi ng isang babae, tinanong ko may bata, ano mas mahirap, pag-aaral, trabaho o pagbantay ng bata? Sabi niya, mas matindi pa itong pagbantay ng bata kaysa trabaho. Kasi sa trabaho, makapahinga pa ka, makatigil. Sa bata, strict na talaga yan. Tuloy-tuloy na yung pagbabantay mo. Tuloy-tuloy na yan. Parang trabaho na walang tigilan yan. Hanggang through the years. Siyempre, dapat expect mo, tanggap mo sa puso at isip mo na hindi ka maglilikramo, hindi ka maiinip for the sake sa pagpapalaki sa bata mo. Yun ang ibang babae na lumulusyang tumatanda o tumataba. Maliban na rin sa health nila. Ang iba nagso-soft drinks na lang o nagkakape para nagmamadali lagi. Yun. Yung expect mo talaga, yun ang mga pwedeng mangyayari, mga possible scenario na pwedeng mangyayari. Kailangan mong ang mga damit, ang lugar, ang pera, may mga libro ka dyan, ano mga dapat talent, yung mga gagawin. Siyempre, pagdisiplina ng bata at paano monitor kahit idisiplina, makulit talaga yan. Magsisigaw-sigaw talaga yan. Siyempre, expect na. Isa na rin to eh, yung kabataan ko, nagbabantay na rin ako ng bata kahit mga ano pa ako. Grade 1 pa ako. Hanggang college. Oh, 10 years old. Makulit din ang bata. Kailangan mo i-monitor yan. Ang iba, ginabantayan nila na dapat may TV at cable ka para papanood mo sa bata mo. Mahal din ang kuryente. Hindi libre lahat. So, kailangan talagang planuhin mo ang buhay mo. Masabi mo, ganito pala katindi, no?
Kay sarap ng may minamahal. Oo, masarap nga, pero sa hirap at ginhawa, yan ang dahilan sa kasal eh. Sa hirap at ginhawa, kayo ay magkasama. At kamatayan lang kahiwalayan nyo. Oo. Pero wag mo naman papatay yung asawa para maghiwalay naman na ayaw mo na. Wag naman ganun. <laughs> Bad yun. Murder yun. Yung natural cause lang. Yun lang talagang kailangan eh, na kung magalit ka, kailangan mo intindihin. Kailangan kang hindi magsigaw. Maraming mga away, challenging, maraming mga sumbong, mga problema. Talagang warrior ka dyan. Yung sinasabi ko, yun talagang reality. Reality na pwede mo i-expect. Siyempre, may mga away-away sa bata, kailangan mga kapitbahay. So, papatuloy tayo sa ating next part to sa relationship. Yung mga expectation mo at yung reality lives. So, okay? So, love life and talks. Yun talagang kailangan <laughs> mong ano. So, eto lang muna po. So, next part na lang.